Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True F M.
F M.
Tahasa nga pong sinasabi nila Profesor Cielo Magno na ang twenty twenty-five national budget ay ang pinakakorap na budget sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa ipinasang budget ng mga congressman at senador, nahigitan ng Public Works ang budget para sa edukasyon. Hindi po naman lingid sa ating kaalaman na ang mga public works projects ang isa sa pangunahing pinagmumulan ng korupsyon sa bansang ito. Bago lagdaan ni Pangulong Marcos Junior ang budget na ito, ito raw po'y pinag-aralang mabuti ng Pangulo mismo at ng kanyang economic team. Itinama raw ng Pangulo ang mga pagkakamali sa pamamagitan ng kanyang veto power at ang pagbawas ng kapiranggot sa public works budget at pagdaragdag daw sa budget naman para sa edukasyon. At para nga palabasin na mas malaki ang budget ng edukasyon, isinama ng Malacanang ang budget ng Philippine Military Academy, Philippine National Police Academy, Local Government Academy, Philippine Public Safety College at maging National Defense College of the Philippines. Hindi po ba't isa na itong baluktot na pangangatwiran? Sa aming pong panayam kay former Central Bank Deputy Governor and Country Analyst for Think Tank na Global Sources, si Ginoong Diwa Gunigundo, ito ang kanyang babala sa uri ng budget na ipinasa ng Kongreso at nilagdaan ni Pangulong Marcos Junior
Number one, dahil sa binawasan ang budget ng education, uh, contrary to the constitutional uh, provision na dapat ang uh, ating uh, ang ating uh, constitution, the budget shall assign uh, the highest budgetary priority to education. Hindi po nangyari ito. So, ibig sabihin nito, there will be less classroom, less uh, ability of uh, uh, the Filipino student to come out of being uh, one of the worst uh, in mathematics, in science, and in reading.
Mm.
Uh, nandoon po tayo sa baba. Pangalawa, napakahina po ng ating uh, opportunity para po matugunan din yung tinatawag nating pandemic deficit. Nagkaroon po tayo ng learning poverty nung pong pandemic. Ang marami pong eskwelahan ang nagsarado, nagsarado ang eskwelahan, nag-remote learning, ngunit dahil sa walang uh, libro, walang uh, uh, internet, wala pong gadget ang ating mga estudyante, bumagsak po ang kalidad ng ating uh, uh, mga estudyante. Doon po sa health, zinero out ang uh, subsidy ng gobyerno doon po sa PhilHealth. Dahil po sila'y naniniwala na may reserve fund or surplus fund ang PhilHealth. Hindi po totoo to. Meron pong reserve fund ang PhilHealth dahil sa ito po ay kinakailangan magbayad doon po sa mga uh, nagastos ng mga miyembro o hindi miyembro ng PhilHealth. Number one. Number two, hindi pa po lahat ng Pilipino ay covered ng PhilHealth. Contrary to the provisions of the Universal Health uh, uh, System na dapat bawat Pilipino ay may coverage. And number three, dapat po na ipataas din yung coverage ng iba't ibang health issues. Ngayon, forty-four percent po ng bill, hospital bills or even higher, ay kinakailangan out of pocket ng mga Pilipino. So kung tinamaan po ang budget dahil sa binawasan ng health, binawasan ng education, mas mababa po ang uh, kapasidad ng ating labor force in the future. Anong klaseng labor force ang ating aasahan? Mahina ang kalidad ng education, hindi malusog ang ating mga kababayan. Anong klaseng leadership in the next ten to twenty years? Anong klaseng labor force sa pribado at sa publikong sektor ang ating maaasahan?
Yan po ang tinig at paliwanag ni former Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Diwa Gunigundo. Ang mensahe ng Malacanang sa mga nagrereklamo sa inaprobahang twenty twenty-five budget, eh pwede naman kayong magreklamo sa Supreme Court. Karapatan naman ng mamamayan at karapatan ng kahit na sino na magreklamo. Kasi nga naman, di ba demokrasya tayo? Si Baguio City Mayor Benji Magalong ay patuloy po na naglalabas ng kanyang saloobin sa umano'y talamak na pang-aabuso sa paggamit sa pera ng bayan at korupsyon sa public works projects ng gobyerno.
Sa aming pong naging panayam kay Mayor Magalong, tinukoy niya ang ilang talamak na proyekto ng D P W H sa Benguet at isa rito ang Slope Protection Project sa Kennon Road at maging sa Marcos Highway na ginagamitan ng tinatawag na rock netting.
Alam mo, Sir Ted, last year, uh, naglabas sila ng, ano, nag-announce sila na wala nang, kwan, yung hininto na lang ng rock netting project. Pero ito nga lang, may ongoing na rock netting project ngayon dito sa ulit, sa Kennon Road. Pero ano naman, isipin mo, yung, yung bawat square meters niyan is nasa kwan yan, eh, nasa detailed unit price analysis yan, nasa contract.
Mm. Mm.
Every square, square meter ho yan is twenty-five thousand pesos.
Mm. Mm-hmm.
When in fact, ang talagang cost po niyan is kung dalawang klase po yan kasi, yung ito po yung uh, active at yung passive. Active po, ito yung merong stand. Ito yung may mahabang pole na itutusok.
Oo. Mm.
Oh.
Oo, may stud. Mm.
Ang cost po niyan, mga four thousand three hundred. Pero kung rock net, rock screen lang, mga two thousand to three hundred lang. Pero isipin niyo, laki ng cost is twenty-five thousand pesos. So, ibig sabihin niya, sa bawat, sa bawat square meters, ang kinikita niyo, no, mga fifteen thousand pesos. Grabe ho talaga. Eh, ilan, ilang ano yan? Ilang thousands and thousands of square meters po ang ginawa yan. Nagsibagsakan na nga ho yung ibang rock netting eh, na ginawa ko rito. Pero walang nag-iimbestiga. Nakakalungkot nga ho eh. Walang nag-iimbestiga, walang nag, nagre-raise ng issue. So, ibig sabihin ho, yung bumagsak, pera ng bayan yun. Pero bali, wala, wala, walang nagsasalita. Nakakalungkot niya.
Maliban po dyan sa rock netting na iyan, pinansin din po ni Mayor Magalong ang sobrang overpriced na cat's eye. Yun ho bang ibinabaon sa kalsada na mistulang umiilaw sa dilim kapag tinatamaan ng headlights ng mga sasakyan? At maging ang roller barrier na ginawang pamalit sa bakal na harang sa mga kurbada at matatarik na bahagi po ng mga kalsada.
Eh, alam niyo ba yung kung magkano isang piraso niya?
Mm-mm, opo. Magkano?
eleven thousand seven hundred twenty pesos yung bawat piraso niya.
Yung cat's eye? Magkano, magkano? Mag, mag, eleven thousand seven
eleven thousand seven hundred twenty. Detailed unit price analysis. Aha, nasa detailed unit price analysis po yan, eleven thousand seven hundred twenty.
cut. Mm-hmm. Ang isang cat's eye.
Opo, isang cat's eye ho yan. Ang, ang isang, ang isang piraso ho niyan, actual cost ho yan. Ano? Ah, kami po ha, kami po na humingi po ng, ng quotation ho sa legitimate supplier din ho ng D P W.
Ang binigay ho sa amin is one thousand eight hundred.
Wow!
one thousand three hundred fifty na yung per piece plus two hundred na installation plus two hundred forty-six uh, pesos na tax. That's about one thousand eight hundred. So, eh, bawat piraso, ang markup is nine thousand nine hundred.
Eh, paano yung railings sa mga, yung barandilya, sa mga kurbada?
Tama ho yung sinabi niyo, Sir Ted, kurbada. Eh bakit ho, pumunta ho kayo rito sa Marcos Highway, pati ho diretsong kalsada, nilagyan ho nila. Alam niyo ho ba kung magkano po yung isang, ang presyo ho niyan? Sa detailed unit price analysis, it's one hundred twenty-one thousand three hundred thirty pesos per meter.
Per meter?
Per meter po yan. Per meter po yan. So kumontak po kami sa isang Chinese supplier at nag-research din po kami sa internet. Alam niyo ba kung magkano presyo niyan? two hundred fifty-five dollars per meter. O sabihin na lang ho natin, para mas madali ho yung computation, three hundred dollars na lang.
fifty.
Tapos freight and tax at na. Eh, sabi na lang natin, twenty thousand pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So isipin nyo, per square meter eh.
Sandaan libo.
Per square meter, isang daan libo.
Yan po ang tinig ni Baguio City Mayor Benji Magalong. Ang sagot ng mga nagtatanggol sa gobyerno sa mga sinasabi po ni Mayor Magalong, maglabas ng ebidensya at magsampa ng demanda kasi nga naman, nasa demokrasya tayo. Demokrasya. Ito ang madalas po na pangsalag ng mga dumidepensa kapag may kumikwestiyon sa ginagawang pagpapatakbo sa gobyerno ng Pilipinas. Talaga bang umiiral ang tunay na demokrasya sa bansa? Sinasabing may demokrasya sa Pilipinas sapagkat inihahalal natin ang mga lider ng bansa sa pamamagitan ng umano'y malayang halalan. May tatlong sangay ang gobyerno na dapat ay nagpapatupad ng tinaguriang check and balance o pagsiguro na walang umaabuso sa ehekutibo, lehislatura at hudikatura. Ngayong Mayo dose, magiging malaya na naman ba ang ating halalan? O magiging malayo na naman sa katotohanan ng tunay na kahulugan at kabuluhan ng demokrasya?
Ang mga nakaupo sa pwesto ay patuloy sa paggamit ng bilyong-bilyong pisong pera ng bayan para sa kanilang pangsariling interes at interes ng kanilang angkan. Interes na manatili sa pwesto sapagkat ang mga dinastiya sa Pilipinas ay pataba ng pataba. At sa dami ng kanilang hawak na salapi, kaya nilang manipulahin ang mga katotohanan at magpakalat ng maling impormasyon at kasinungalingan para sa kanilang kapakinabangan. Sa nagdaang twenty twenty-two elections, seventy-seven point eight percent sa mga gobernador ay nabibilang sa matatabang dinastiya. sixty-nine point one percent ang sa vice governor. Habang seventy-three point one percent ang sa House of Representatives. Sa Senado, labing-anim na senador ang nabibilang sa dinastiya. Ang iba sa kanila ay pawang matataba. At malamang ang resulta sa eleksyon sa Mayo dose ay lalo pang magbubunga sa pagiging bundat ng mga dinastiya. At habang pataba ng pataba ang dinastiya, parami ng parami ang pamilyang Pilipinong nakakaranas ng gutom at nagsasabing sila ay mahirap. Pero may reklamo ka? Hello? May demokrasya sa Pilipinas. At inihahalal ng mga botante ang gusto nilang kandidato. May reklamo ka rin sa party list. Na ayon sa pinakahuling pagsusuri ng grupong Kontra Daya noong pong twenty twenty-two elections, pitungpung porsyento sa mga naghain ng kandidatura sa party list ay may questionableng kwalifikasyon. Sinalakay na rin ang party list system ng mga matatabang dinastiya, mga bilyonaryo, mga kontratista, at mga negosyanteng ang adhikain ay personal na interes. Pero ano pa nga ba at di ba tayo'y nasa demokrasya? Inihahalal din daw sila ng mga botante.
Malinaw ang probisyon sa ating konstitusyon na ipinagbabawal ang political dynasty at dapat ang lahat ng mamamayan ay magkaroon ng patas na oportunidad para maging lingkod bayan. Klaro po naman ang probisyon. Nga lamang at kailangan bumuo ang Kongreso ng batas. Bagay na sa loob ng tatlumpu't pitong taon ay hindi ginawa ng mga senador at mga congressman hanggang ngayon. Ipinanik po ang usapin sa hudikatura. Subalit, nabigo ang mga nagpetisyon. Sa isang desisyon, sinabi po ng Supreme Court na ang kapangyarihan ng lehislatura ay tangan lamang ng Kongreso at hindi ito maaaring panghimasukan ng hukuman. Hindi lamang dahil ito'y kwestyong politikal, ngunit ito'y kapangyarihan na ibinibigay ng konstitusyon sa lehislatura. Ang pagdedesisyon kung anong batas ang kanilang gustong gawin ay karapatan lamang ng Kongreso at hindi maituturing na pawang ministerial duty lamang. Pero may reklamo ka? Nagsalita na ang Supreme Court. At di ba tayo'y nasa demokrasya? May reklamo ka sa party list. Eh nagdesisyon na nga ang Supreme Court na kahit sino ay pwedeng kumatawan sa kahit sino. May kumwestiyon sa Supreme Court sa ipinasang twenty twenty-four budget. Ito'y tungkol sa paggamit ng pamahalaang Marcos sa eighty-nine point nine billion pesos na pera ng PhilHealth. Inihain ito noong August two, twenty twenty-four. Pero hanggang ngayon ay wala pang desisyon ang hukuman bagkus matapos lamang maghain ng karagdagang petisyon ang isang dating maestrado, tsaka po lamang naglabas ang Supreme Court ng kautusan na pigilan ang paggalaw sa natitirang twenty-nine point nine billion pesos na pera ng PhilHealth. Eh kailan maglalabas ng pinal na hatol ang Supreme Court? Abutin man ito ng taon o dekada, wala rin tayong magagawa dahil ito'y bahagi pa rin ng demokrasya.
At sa mga nagbabalak pong pumanik ng Supreme Court para questionin po naman ang twenty twenty-five national budget, mamuhunan na po tayo ng haba ng pang-unawa at pasensya sapagkat malamang na taon na naman ang bibilangin bago magdesisyon ang kataas-taasang hukuman na tinaguriang sandigan ng ating demokrasya. Ang Kongreso din ay sandigan ng demokrasya. Sila ang voice of the people. Sila ay dapat maging boses ng mamamayan. Lalo na ang mga direktang kinatawan ng taong bayan. Ang tinatawag nating mga representante ng mamamayan. Representante ng bawat distrito. Kasama na ang mga representante ng iba't ibang sektor, ang party list. Sa kinikwestiyong twenty twenty-five budget, ang bumoto ng kontra mula sa mga representante ng mamamayan ay tatatlo lamang. Sa mahigit na tatlong daang mga representante, tatatlo lamang ang tumutol. Habang sa mga kumakatawan sa pangkalahatan o mga senador, dadalawa lamang ang tumutol. Democracy. Sa wikang Ingles, literally, rule by the people. Hango sa mga salitang Greko, demos na ang ibig sabihin ay people at kratos na ang ibig sabihin naman ay rule. Demokrasya, isang porma ng gobyerno na ang ideolohiya ay ang mamamayan ang siyang may kapangyarihan sa pamamalakad sa pamahalaan. Sa Pilipinas, ang kapangyarihang ito ay pinauubaya ng mga mamamayan sa kanilang mga inihahalal na mga representante at mamumuno sa pamahalaan. Sa nangyayari ngayon sa ating bansa, totoo bang ang boses ng mamamayan ay siyang tinig ng mga kinatawan? Sa twenty twenty-five national budget, binawasan po ng mga kongresista at senador ng fifty billion pesos ang pondo para po sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Sa gitna po ng katotohanan na four hundred twenty-four thousand three hundred seventeen na pamilyang Pilipino ang naghihintay na mapasama sa programang ito. At meron pang one million one hundred eighty-four thousand seven hundred sixty-eight na karagdagang pamilyang mga mahihirap na maaari pang makinabang sa programa. Ngunit ang kanilang AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program na malinaw pa sa sikat ng haring araw na ginagamit sa pamumulitika ay binigyan ng twenty-six billion pesos. At mismong ang budget ng Kamara de Representante ay dinagdagan nila ng seventeen point three billion pesos. At ang PhilHealth ay hindi nga po binigyan ng subsidiya. Tunay nga bang patas at malaya ang mga nagaganap na halalan sa ating bayan? Kung mangilan-ngilan na lang ang naglalakas loob na maghain ng kandidatura para banggain ang mga dambuhalat makapangyarihang angkan sa mga bayan, lungsod, lalawigan, distrito at buong bansa? Sa kasalukuyang komposisyon ng mga nagtatabaang dinastiya sa Senado at Kamara de Representante at mga lokal na pamahalaan, sa nangyayaring paghahari ng mga bilyonaryo at negosyante sa ating lehislatura, hindi po ba't lumalabas na piling mga tao na lamang, mga naghaharing uri, ang totoong nagpapatakbo at nagdedesisyon sa ating gobyerno? Demokrasya nga ba ang tunay na umiiral sa bansang ito? O alin sa mga sumusunod? Aristocracy, porma ng gobyerno kung saan ang namamahala ay ang kakaunti o minorya, pero mga nasa pinakaitaas na antas ng lipunan. Oligarchy, isang klase ng gobyerno na pinatatakbo ng piling mga tao na ang intensyon ay korap at makasarili. Plutocracy, gobyernong pinatatakbo ng mga taong mayayaman kung saan naghahari sila ng dahil sa kanilang taglay na kayamanan.
Kleptocracy. Isang uri ng pamamalakad sa gobyerno ng mga taong lulong sa korupsyon, mga taong ginagamit ang posisyon sa gobyerno para magkamal ng yaman sa kapinsalaan ng taong bayan. O kakistocracy. From the Greek word kakisto, meaning worst. Government by the worst. Isang uri ng gobyernong pinatatakbo ng pinakawalang kakayahan, pinakawalang kwentang mga tao. Ano sa palagay niyo? Anong klase? Anong uri ng gobyerno meron tayo ngayon sa Pilipinas? Bayan, mag-isip na po tayong mabuti. Think about it.